Lahat ng meron tayo ngayon, dumadalo yan mula sa pakikipag-isa natin kay Jesus. Bilang mga Kristiyano, bilang mga mananampalataya, lahat ng meron tayo, dumadalo yan mula sa pakikipag-isa natin kay Jesus. Yung katubusan natin, yung kapatawaran ng ating mga kasalanan, yung pagkukupkop sa atin ng Diyos bilang kanyang mga anak, yung pangako ng Diyos sa atin, at yung pagtatak ng Espiritu sa atin. Nakakonekta lahat ng yon nung tayo po ay nagtiwala kay Kristo. Kung wala tayong pananampalataya kay Kristo, hindi tayo konektado sa Kanya, hindi po dadaloy patungo sa atin yung biyaya ng Diyos. Kung wala tayong pananampalataya kay Jesus, hindi ito yung kalagayan natin. Hindi tayo in Christ.